Mga kaibigan, may share ako sa inyo. Itong customer namin na ito ay naka-check engine ang sasakyan niya. Ngayon, sinaksakan namin ng scanner. Yan ang pinaka pinaka-importante sa lahat to. Yung code na yan, ang code niyan ay twenty-four twenty-five. Yung socket na yan, yan yung socket ng air circuit sa exhaust. Ngayon, yan na oh, nakitang-kita oh, putol na siya oh. Alam niyo mga kaibigan, yan ang importante kasi pag naputol yan, ay damay ang R P M niyan. Damay ang takbo niya. Wala na siyang lakas. Hindi na aabot ng R P M na three thousand o four thousand hanggang two thousand five hundred R P M lang pagka lost connect yung circuit na yan. Pasensya na kayo ha, kasi capture lang yan. Wala pa tayong cameraman eh. Kaya ayan, turo-turo na lang. Pero sakto yan kasi customer namin yan. At hindi makatakbo pagka na-lost connect yan kasi exhaust air ata yan. Yung mismong naputol ng wire yan. No? Sinasabi naman yung scanner kung ano yung circuit na fault code niya. Kaya ayun, tinanggalan namin yung socket. Ayan. Dudugtungan natin ng ano, ng wire. Tapos i-connect lang dyan sa may pinaka circuit na naglo-lost circuit na yan. Napaka-importante yan mga kaibigan. Maapektuhan ng R P M ng sasakyan nyo, maglo-low power pagka nag-lost connect yung circuit na yan, yung exhaust circuit na yan, yung nakikita nyong dinudugtong kong wire na yan. Kaya pag nag-check engine ang sasakyan nyo, ay magpakonsulta na kayo kaagad sa malapit na talyer dyan sa inyo na may scanner. Kasi minsan mahirap din hulaan pag check engine kasi control box talaga yan. Kahit yung mumurahing scanner, katulad ng scanner namin na mumurahin, babasa naman siya ng ano, ng mga fault code ng mga sasakyan. Pinaka-guide lang para magawa yung tinuturo niyang nararamdaman niya. Kaya ayan, Simple lang naman yung sakit niya pero mahirap hulaan talaga pag wala tayong scanner. Kaya importante rin na mayroong scanner kahit yung mga pang trouble troubleshoot lang sa mga naka-check engine, mga katulad yung mga circuit na yan na naglo-loose connect. Nakasaksak nga yung mga socket pag minsan nakikita mo buo siya pero yung pinakapuno ng socket ay ano pala yan, putol na, nag-umido, nag-abo na. Kaya minsan magugulat ka na lang tumatakbo ka sa highway ay nagche-check engine bigla. Tapos pag naapektuhan ng takbo, naapektuhan ng R P M, naglolo R P M, isa ring cause yan, isa ring dahilan yan na maglo-low power ang sasakyan yung ginagawa ko na yan, no? Yung circuit na yan ng exhaust, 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 exhaust tuloy, exhaust na circuit na yan. Basta yung ginagawa kong yan ay napaka-importante talaga yan. Huwag wawalain, wawala, ano na naman, agbiddibiddal na. Huwag wala, huwag na, huwag, huwag ipagwalang bahala. Iyon, nakuha rin. Huwag ipagwalang bahala. Tama ba yun? Yan, patapos na. Papaandar na tayo kung okay na. Magiging normal na. Kahit anong delete o anong clear code natin, hindi natatanggal yung code na twenty-four twenty-five. Ayan, normal na lahat yan.